Sa dami ng nabili nating uh, sample sa Shopee, ito na siguro yung pinaka-disente. Yes guys. Outlet cover para sa, para sa banyo or kitchen, para waterproof or at least water resistant. Ayan, medyo maganit po yung bisagra niya. Pero dahil bago pa or ganyan po talaga. Meron po siyang kasamang parang gasket or adhesive tape. Pero sa estimate ko po, hindi po talaga siya waterproof. Kasi dapat kahit po itong cover na nabubuksan ay dapat may gasket. So early mako-conclude po natin na hindi po siya one hundred percent na waterproof. So siguro I P rating niya is somewhere, siguro mga I P thirty-four lang. Pero maganda po rito ay kasya. Yes, kasya po yung pang-attach ng plate cover. And plate, outlet plate, yes. Yes, syempre dapat pumasok muna yung plate and then ito po yung mag-hold ng plate cover. Ayan, so kasyang-kasya naman siya. Uh, hindi lang eksakto yung butas, hindi naman yata kailangan eksakto. At naalala ko na si Omni yata, yung waterproof cover niya ay eksakto yata or medyo eksakto. So, so I guess quick review lang to ng, um, ng alternative sa Omni. I think mas waterproof talaga yun or at least mas mataas yung rating. So again, yun lang nakikita nating problema nito ay paano ka, ano kakalasin yan kasi kailangan ng screwdriver yung part na yan. Medyo matatakpan kapag uh, pinasok na natin dito sa waterproof na cover. So ganyan yung pag-shoot niya, merong angulo. Una yung parte dyan and then sa ilalim. Yan, usually sa ilalim yan or nasa side. So assuming nakakabit na, ayan, kunyari naipasok na natin sa uh, naka-install sa wall. Ayan, medyo, medyo may give, may, medyo maluwang. Pero okay lang yan. Sana sa next video natin ay kung paano kapag nakakabit na siya talaga. Ayan po yung likod. Uh, kitang-kita dito na hindi po perfect yung alignment nung, uh, pinag, yung butas or yung gap para sa screw kasi meron pong dalawang screw yan kapag kinakabit sa utility box. Agad, meron po siyang give, so okay lang. Meron siyang allowance, meron po siyang gap. Tsaka iipitin siya supposedly nung uh, screw and then plate to hold it uh, quite in place. Yan. So guys, hindi siya perfect. Uh, hindi natin siya na-advise sa uh, mababasa ng ulan. Hindi pa, hindi pa talaga. Sana magkaroon tayo ng chance sa job site na i-testing bago maikabit. Or kung may extra, sana matesting natin dito sa bahay. Yan. So, yan yung parts na feeling ko delikado kapag nababad siya sa ulan. So, dapat talaga ay nakagasket po talaga siya.